Is again, siya po ay si Angelica Calopicol Eras. Ayan, di ko na po ito kasi ililihim kasi alam na ninyo yung story ng buhay namin kung paano kami nagsimula. Ayan. At nakilala ko, maraming maraming salamat talaga kay Birador. Kasi si Birador talaga yung nagsasuggest ng tulong, ano. Birador kasi yung nagtanong sa akin na about nasa na daw yung girlfriend ko, wala na ba daw kami. Kuya Jun, kami pa naman, pero nagtatanong kasi si Kuya Jun kung kami pa. Pero opo, kami pa hanggang ngayon. And nato nga siya, kasama ko, binisita ko siya sa bahay niya kasi sobrang ano yung family niya ay mahigpit kasi yung family niya kaya hindi siya makapaglabas ng malayo. Ayan. So hindi siya makakagala ng malayuan. Hindi rin makapunta sa amin kasi hindi po siya pinapayagan ng kanyang mga magulang. Ayan. At talagang bilib ako sa ganun kasi gawa ng isipin mo kung ibang babae, kung iba-ibang babae, sigida, automatic na sa tabi mo. Pero ito po talaga hindi talaga basta. Hindi ito biro na nasasama sa iyo na kusa kailangan mong ikaw na yung pumunta sa kanya.
Paghirapan.
Wow. Tama ba? Tama ba?
Malamang, paghirapan mo.
Pero guys, wala pa naman plano kami, wala pa po akong plano magpamilya. Wala pa po pa planong mag-asawa, mag-ipon muna po kami dalawa. And pag nakapag-ipon na po kaming dalawa parehas, and kasi sa side naman niya, may kaya man yung side ng family nito. Kaya walang problema yung budget kung sa budget sa kanila. Pero sa akin po, ako po, marami akong problema sa budget kasi hindi po ako pamilyado. Kaya ako pa mapasok sa gantong Oo.
Family first man.
Kaya nga nakakasama ko siya, bonding, and mapakasaya na nakasama ko yung girlfriend ko sa unang araw. Ilang taon na rin. Ilang
Oo nga po, nakasama nga pero di marunong magpaalam doon. <laughs>
Pero Akles, Akles, nagpaalam man ako kay tita. Nagpaalam naman ako kay tita.
Mapaalam kayo na nandito na. <laughs>
Oo, nagchat ako kay tita. Promise.
O, di ba?
Oo, nagchat ako kay tita. Saka alam naman niya papunta akong Basod. Alam niya sa cemetery ako pupunta pero sa iyo naman ako pupunta talaga.
Ano, dalawan ako ng patay. Grabe nga yun.
<laughs> Kasi sabi ko ano eh,
Ginawa akong patay.
di ko naman kailangan yung patay eh. Kailangan ko yung buhay. At yung taong nagmamahal sa akin at kailangan ko mapasaya siya. Yeah!
Ikaw ba, masaya ka ba?
Malamang. Tagal mo nawala.
Ilang ano na ba? Ano masasabi mo pala na nakilala mo ako?
Siyempre, nagiging improve ka na ngayon. <laughs>
Bakit?
Ha?
Bakit? Bakit? Nagiging improve?
Kasi, alam mo bakit?
Bakit?
Hindi ka naman ganyan dati.
Nano?
Dati!
Nano?
Parang wala kang pakialam sa mundo. O, ano? Ano?
Tama, tama. Binago ko yung buhay ko.
Dapat lang.
Kasi
Respect, respect for all the people.
Yeah.
Bakit? Kailangan niya, no? Yun ang mahalaga. Dito.
Siya po yung minahal ko talaga ng totoo. Wala po akong minahal na babae kundi lang siya. Pero kung mawawala ito sa buhay ko, baka ako mawala sa mundo. Charot.
Wow! Grabe na yan, eh.
Ikaw kaya, pag ako nawala sa buhay mo, anong gagawin mo?
I don't know, di ko din alam. <laughs>
Ikaw ang tinatanong ko eh.
Siyempre, di ko naman masasabi. Siyempre, di ko pa alam.
Di mo alam?
Malamang.
Di mo alam talaga.
Di ko alam kung paano magsisimula ulit. Oh.
Sino yung taong ma-effort sa buhay mo?
Siyempre, ikaw.
Yeah. Kahit ganito lang po kami.
Kahit palaaway. <laughs>
Opo, paraway nga talaga ako dati. Paraway po ako,
Hanggang ngayon palaaway pa rin.
pero ngayon, iba-iba na ngayon.
<laughs>
Pero, ano na talaga, yung away talaga na natural lang yun. Pero, ngayon, nagbabago na ako.
Dapat lang. <laughs>
Kasi ayaw ko mawala sa buhay ko yung taong minamahal ko.
Baka pa nag-asawa magbatuan ng plato.
<laughs> Grabe ko naman, no? Grabe si love. Love talaga.
Bakit?
Batuhan talaga ng plato? Hindi ba pwedeng...
Malamang, baka ikaw pa yung mauna mambato. <laughs>
Grabe ka, love, ha? Tingin mo sa akin, mabato ba ako ng plato? Ha? Ha? Kasi kasama ko family ko, kasama rin yung magulang. Mahal ko rin magulang ko. Mahal ko rin yung jowa ko.
Malamang, first family.
Kasi mahal na mahal ko talaga.
Ilang beses ko yung sinabi sa'yo, unahin mo family mo.
Mahal ko po si Angelica. Hindi ko po kayang paghiwalayin kaming dalawa. Kamatayan lang po mapapaghiwalay sa amin dalawa. Yun po, yung masasabi ko lamang. Kaya mapapayo ko lang sa kanya, isa lamang mapapayo ko. Wag na sanang humanap ng iba and siyempre, hindi rin natin masasabi sa mga guys. Anong masasabi mo, love?
So,
Yung dumating ako dito, na ilang years ba? Ilang buwan na ba tayo hindi nagkikita?
3 buwan.
3 buwan ba?
Malamang, wala hindi.
3 buwan na kami hindi nagkikita.
Start pa ng September, ah.
So,
September.
September. Ano nang ano ngayon? Anong 2 buwan na po kami guys hindi nagkikita.
2 buwan na pala eh.
Pero yun, siya po yung unang-una kong nagkatiwala ako ng buhay ko. Siya ay nagbigay ng kasiyahan ng buhay ko mga guys. Alam niyo mga guys, isa lang taong minahal ko lamang, hindi lang siya. Opo guys, maniwala kayo sa hindi. Kaya nga di nga kami pinaglalayo kahit malayo kami sa isa't isa. Pero ano naman yung mga problema na pinagdaraanan namin, pinagdaraanan ko. Pero nilalampasan ko mga guys. Isa lang yung mga kalingap, makasama ko yung taong pinagkatiwalaan ng buhay ko.
Eh, di ko ako.
Oo nga po, kasi nag-ulan mga guys. Paano na nag-ulan? Nag-ulan oh. Uy, saan tayo sa silong? Isa mo na.
Sa mundo. Sa mundo.